Municipality of Carmen, Agusan del Norte, Mindanao, Philippines. Ito ang munisipyo ng Carmen sa Agusan del Norte na aking napuntahan noong Disyembre. Ito ang munisipyo ng Carmen na ipinagmamalaki ng mga tao na taga roon dahil sa napakaningning ng mga pailaw sa buong munisipyo. At ang munisipyo na ito ay dinarayo pa ng mga taga-ibang lugar para makita ang sobrang ningning ng munisipyo. At hindi lang ito dinarayo, nababalita din ito sa telebisyon. At tinawag nila itong Christmas Capital ng Agusan del Norte. At ang populasyon ng Carmen ay binubuo ng mahigit 20,000. At tuwing Kapaskuhan, maraming turista ang nata-attract at bumibisita dito sa kanilang munisipyo. Ang mga ilaw ay binubuo ng mahigit 8,000 na maliliit na bulbs. At ang Christmas tree ay mayroon itong 30 foot na kataas. Ang pailaw na ito sa Carmen, Agusan del Norte ay nagsimula noong 2005 at sinimulan ito bilang pagkakaupo ng 4 na taon ni Ramon Calo bilang mayor. At hanggang ngayon ay nananatili pa ring ipinagpapatuloy ang pailaw tuwing Kapaskuhan dito sa Carmen, Agusan del Norte. At ang munisipyo ng Carmen ang madalas na manalo sa patimpalak ng mga pailaw sa lahat ng mga munisipyo dito sa Agusan del Norte tuwing Pasko. Kaya tinawag nila itong the Christmas Capital of Agusan del Norte.